Ayan, good morning, good morning po mga kajali. Ngayon po ay birthday po ng aking bunso na si Rainiel. Happy birthday! Ito, nagbabasa po sila Kuya Bagning. Kuya Bagning, good morning kayo sa mga kajali.
Hello, good morning mga kajali. Ingat po kayo palagi.
Oh, bumati kayo kay Rainiel, birthday niya ngayon.
Happy birthday, Kuya Niel! Mama Chip.
Hello mga kajali. Kuya Rainiel, happy birthday. Ang masasabi ko lang sa'yo na mag-aral ka mabuti. Huwag mo na magawa ng mga ano-ano, basta mag-aral ka lang mabuti at para kapag tapos ka sa pag-aral para matulungan mo yung mga magulang mo and dreams come true and more blessing come to you.
Ayan. At ito po aking mga junakis. Oh, good morning ka sa mga kajali.
Morning po, mga kajali!
Angela, bumati ka.
Happy birthday kay Rainiel.
Ayan. Apo, ay Abi.
Happy birthday po kay Rainiel. Happy birthday, Kuya Rainiel.
Oh, Max. Max, bumati ka kay Kuya Rainiel. Oh, ayaw mong bumati ah. At ito po yung aking mga kasama. Off po ngayon ni Robin at saka ni Jolan. Tumutulong po sila ulit sa akin dito sa pagre-ready ng pagkain.
Wala na.
Ayan. Buti naman, tiyempong-tiyempo itong birthday ni Rainiel, wala kayong lakad.
Natapos na yung taping.
Ah, may taping pa ba? O, bumati naman kayo sa mga kajali.
Hello po mga kajali.
Ah, yung may birthday boy natin.
Birthday po ni Kuya Rainiel.
Happy birthday, Kuya Rainiel.
Happy, happy birthday, Kuya Rainiel.
Ayan. Thank you sa inyo. Sa inyo tatlo. At ngayon po mga kajali, birthday po na aking bunso. Happy birthday, Rainiel. Pakis nga.
Kabilis,
13 ka na nga.
Ayaw mo, mabilis na magbibinata.
Ay, kung maaari nga, ayoko muna sila magbinata eh. Tatakot ako.
Rainiel, tatakot daw mami pag magbinata.
Natatakot ako, kay nawalan, tatakot na ako eh. Ayan po mga kajali, magluluto po tayo ng spaghetti at saka tokwat baboy, kalderetang baboy, at saka chapsuy.
At syempre, dahil may handaan, kain na naman ang diet. <laughs> Kain na naman.
Unlimited tayo, kahit saan, pwede tayo.
Oo nga.
Birthday din yata yung anak ng Ate Jennifer.
Bukas na lang ang diet. Hindi niya naginapan.
Ah, ako! Ko! Hindi siya makapagsalita sa aking naramdaman. Ay binigyan kami ng anak ng aming Diyos at Panginoon.
Yan, hello mga kajali. Ngayon po ay nag-start na po ulit ako magluto. Nagsasangkot na po ako ng kalderetang baboy. Ayan po si Teklits. Nagpapatag po ng ano, nagtatambak. Be, magmagandang tanghali ka sa mga kajali.
Magandang tanghali po mga kajali.
<laughs> At tanghalian tapat po, nag-ano po si Teklits. Nagtatambak kasi po, umulan po kanina yan. Puro tubig na naman po dito sa harap. See? Ito. Ito mga kajali, katana po. Yan mga kajali, ngayon po ay nagre-ready na po kami ng food.
Wow!
Ah, gandang regalo niyan ah. Ano? Hawakan mo muna. Hawakan na.
Eh, pag
Biglang nasa mo si Rainier. At eto na po yung aming naluto. Chapsoy. Kalderetang baboy. Tokwat baboy. At spaghetti.
A few moments later.
Ayan mga kajali, nandito po yung mga kaibigan ni Rainier.
Boy.
Sila Ninya, hindi sumama.
Kasi nilagnat.
Oh.
Ako, sinusundo ko lang. <laughs> Nilagnat ng ilang araw. Sabi ko maagang umuwi.
Parang kararating lang yata dito eh.
Hindi, kanina pa umalis sa bahay eh.
Ah. Oh.
Happy birthday!
Eh, sabi ko, birthday na
Happy birthday to you. Happy birthday.
Nico, anong gusto mo, Nico?
Ang bilis!
Grabe tayo lang kinuha.
Spaghetti.
Spaghetti.
Di ka muna nag-rice.
Mag-rice ka, Travis.
Ngayon po mga kajali is 13 years old na po si Rainier. Birthday ni Jerry. Ayan, nandito yung aming Gia, Gia.
Happy birthday, Kuya Rainiel!
Ang pogi naman ng Gia, Gia na yan.
Oo, nakatayo no?
O, sa akin ka muna, kakain si na daddy.
Tayo siya.
Ay, nakakatayo ka na.
Ang lakas.
Ang bilis mo na.
Hello po mga kajali, kain po tayo.
Ay, kain na kayo.
Wow. Namiss ko yung ano?
Hindi, may anak si mga kaibigan nila.
Ito yung masarap.
Kaya inano ko na. Kaya gumawa ulit ako. Alam ko, nagustuhan niyo yan.
Ay, thank you Lord sa food. Thank you, Ate Janet.
Ah, sige, sige, kain na.
Kainan din kanina kay ano, kay JL.
Nagkasabay eh.
Tapos na sila kumain.
Oo, sila ni Travis.
Kahit di na maantay kami eh.
May internet ba kayo dito? Pwede Hello, Clark.
Kiss kami. Ah, ano?
Kamusta kayo dito? Very good ah, walang nag-aaway ha.
Kami kahapon doon, walang tao.
Nasa farm ako, nakikita ko nga kayo, nakikita.
Nakikita mo yung white lady.
Paano?
Don't have water.
Ano ulam?
Ay, bali.
Ano yung ano yan? Tokwa ba?
Hindi yan, sakto lang ang anghang.
Ate, may kalaban ba ako dito?
Wala. Wala kang kalaban dyan.
Gio, dyan ka muna ha.
5 pesos lang yan. Dagdagan mo.
Blow the candle! Oh! Okay, so
Parang po. Ay. Mataba po ba?
Nay, kain na po kayo, Nay. Please, ano ba?
Oo, mamaya.
Hindi ko makita yan. Si ano na lang ako.
Oh, Nay, ito. Kain na kayo dito.
Ito yung aso. Nandito siya.
Ay, ito. Naku, masarap ito. Ah, tawag dito, tokot. Baboy.
Kumain tayo.
Gulay. Jack, gulay.
Okay, may gulay kami dun eh.
Kahit ako kahapon kasi sunod yung ano namin, tapos
Hindi kayo didinan. Hindi kayo didina na kayo.
Jolan.
Kuya Reniel, mag-aral kang mabuti. Tapos, lagi makikinig ka sa mga parents mo.
Ay.
Saka, ingat lagi. Yun lang. Lalo sa pag-aaral.
Thank you. Thank you, Jolan. Ate Chris, na ikaw parating kasama ni Kuya Reniel, ano message mo?
Happy birthday, Reniel.
Ay, siguro naman makakapag-message ka na niyan.
<laughs>
Ikaw
Alam niyo naman po mga kajali,
Makapag-message na.
parati ang pampinali eh.
mahihain. Ano lang ako, sumusunod lang ako kay Reniel eh. Pag nasa camera na, napapasunod niya ako.
<laughs> Ay.
Happy birthday.
Ayan, okay. Thank you.
Bago po ang lahat, eh, gusto ko po kayong batiin ng magandang gabi po, mga kajali. Ayan, birthday po ng aking pong anak. Kaya, happy birthday, Reniel. My wish, Kiklito. Your daddy. Ayan, ilang taon ka na?
13.
13. Be humble. At saka, yun, ano, ay ikaw yung ano gusto ko din eh, isang maging ano ka sa mga waran ka dito sa mga kapatid mo sa Promised Land. Kaya, ayun, saka alam ko naman, pinagbubutihan mo sa pag-aaral. Kaya, yun, happy birthday. Kiss ko.
Kiss mo si Daddy. Ayan.
Ay, yun, mga kajali, salamat po.
Alam niyo mga kajali, tingnan niyo po, para silang pinagbiyak na bunga. Maputi lang po si Reniel. <laughs>